Hello po mga kabulba! Welcome back ulit po sa aking YouTube channel. So ngayon mga kabulba, ipapakita ko po sa inyo yung kabuting saging na walang binhi. So yun mga kabulba, yun muna yung ipapakita ko dahil tagal-tagal na din hindi ako nakapagtanim. Yan oh. Yan, lanta, lanta na lanta na yung ano, yung substrate. So ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung kabuting saging na walang binhi. So samahan niyo po ako. Tara. So ito po yung kabuting saging na walang binhi mga kabulba. Ito po ay wild vulva mushroom. So yan, kusa kusa lang po sila tumutubo sa mga puno ng saging. So wild vulva po to. So meron pa doon. Yan. So meron pa. So nakita ko po ito kanina. So yan dito. Meron din dito. Kaso nalanta na. So ito, ang dami. So sayang, hindi ko nakita agad. Mas okay sana pag buton pa siya, yung bilog pa, dahil gagawin ko sana ito ng ano, mother spoon. So yan, nakita ko kanina umaga, mukha na siya. So dito pa, marami pa. Yan oh. Ito ang laki sa ano. So after ano nito, 1 week or 2 weeks, meron na namang tutubo dito. So babalikan natin to. So yan oh, sayang. So ito yung kabuting saging na walang binhi. Ito po ay wild vulva mushroom. So nalanta na yan. Mas okay sana to gagawing mother spoon dahil ang laki sana. Oh. Tapos ang dami pa nila. Yan. Maghahanap pa tayo dito, baka meron pa. So wala na. So kukunin natin doon, sa kabila. Yan. So yan. Maghahanap pa tayo ng ano, wild vulva mushroom dito sa mga madami pang mga puno ng saging doon. So maghahanap pa tayo. You know, ito malaki sa ano. Kunin natin ito yung isa. So after ano nito, 1 week or 2 weeks, meron na namang tutubo dito. Ito isa oh, fresh na fresh pa. You know. So kabuting saging na walang binhi, ito ay wild vulva mushroom.
So yan. So babalikan natin to mamaya. So hanap muna tayo dun sa mga puno ng mga saging. So tara. So ito yung last na tinanim ko mga kabulba. So lanta na lanta na talaga. Nagpapakita na matagal na hindi na ako nakapagtanim. Kasi busy ako sa ibang bagay. Yung papa ko na nagkasakit din. Kaya hindi nakapagtanim. So yan, kitang-kita na yung substrate na lanta na talaga. Mahigit isang buwan na talaga hindi nakapagtanim. Dadalawang buwan na ata. So merong wild oyster ata to. So yan, maghahanap muna tayo dito ng wild vulva mushroom. Baka meron pa tayong makikita. So meron akong nakita dito mga kabulba. Yan, ang laki. So yan, nalanta na din. Sayang. Ano? Ang laki pa naman sana. Ang amag niya oh. Ang kapal ng amag oh. Yan oh. Kapal ng amag. Meron din dito sa kabila. Yan, ang liit. So, wild vulva mushroom. So, maghahanap pa tayo dito. Baka meron pa. Wala na. So, yan, sayang. Bumuka na. So, buting saging na walang binhi. Wild vulva mushroom. So, maghahanap pa tayo doon. Baka meron tayong makita na ano, yung bilog pa talaga. So ayun mga kabulba, wala na akong ibang nahanap. So dalawang grupo lang ng kabuting saging na wild yung nakita ko. So baka next week meron na namang tutubo sa ano, sa mga puno ng saging. So maghahanap naman tayo mga kabulba. So ito yung pangalawang nakita ko yan. So ito yung una. So yan po. So, ito po siya. Ay, against the light dito muna. So <laughs> yan. Yan yung nakita ko na wild vulva mushroom. So kabuting saging na walang binhi.
So bumuka na po lahat. Hindi tayo nakakita ng buton pa. Mas okay pag buton pa dahil gagawin nating mother spoon. So pag nakakita kayo ng buton, wag na kayong mag-aksaya ng oras. So gagawin niyo po ng mother spoon po yun. Yan. So yan, salamat po mga kabulba. So yan. So hanggang dito lang muna mga kabulba. So maraming salamat po sa inyong lahat po dyan. So God bless.